Nakapaglagay na tayo ng jack stand. Yan. Isang six tons, saka isang two tons. <laughs> Dire sa kabila. Yan. Pang support. Yan. So ang gagawin ko ngayon ay luluwagan na natin yung ating uh, drain plug ng oil. Doon yun sa harap. Ito, ito, ito. Yan. Lagyan natin.
Eh,
Oh.
eh, ano pipilitin dito?
Oh. Saan?
Gagawa ako nung ano. Saan ka ba?
Dito, sila yung sasakyan.
Asan?
Bakit? Nagpaluyot na.
Nagawa mo.
Ah. Change oil ako. Maitim no. Ang langis. Yan. Natin langis niya. Ito pala, luwagan nyo rin tong cover niya. Pero huwag itatanggalin na, baka malagyan ng mga kwan. Luwagan nyo lang, saka itong dipstick. Yan, ganyan lang. Para yung pressure ng hangin, tulak niya palabas yung, yung used oil. Yan, so hintayin muna natin ma-drain talaga yung langis niya. Bago natin yan, lagyan ng kapalit. Meron pang tumuto. Bumili pala tayo sa online ng oil filter wrench. Yan. So, ito gagamitin natin pantanggal doon, saka yung pangkabit doon. Try natin dito. Ito nga pala yung oil filter ng Innova natin. C one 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 ang code niya. Big brand. So pag nilagay natin to, lalagyan din muna natin ng langis to. Lubricate natin ng langis. Natin. Hmm. Ayan siya eh. Pag pinaluwagan mo, kakapit niya na. Ihigpit na. Yun. Yan, ito pala yung oil filter ng ating Innova. Yan. Tatanggalin natin yan. Try mo natin kung matatanggal siya ng kamay. Pero dapat meron tayong nakasahod dito na basahan para hindi mag uh, kumalat yung langis dito sa mga parts ng ating under chassis. Lagyan natin ng basahan.
Yan. So, may pansabaw tayo mamaya. Tapos re-ready rin natin ito. So, try natin ng kamay. Kamayin natin. Ay, mahigpit. Hindi siya pwedeng kamayin. Pag nila natin dala ko ng wrench. Dapat yung dead end na to. Okay. Try natin. Ito pala yung ating tinanggal na oil filter niya. Toyota nine zero nine one five Y Z Z D two. Ito naman yung sabik. O E M. Pareho lang yan. Ayan. Tatap natin yung langis niya. Ayan. So, apply natin siya ng langis pag ating lagay. Ayan. Okay na yan. Tapos lalagyan na natin. Ayan. Pupunasan muna natin yung paglalagyan niya para matanggal yung mga mali, yung mga dumi. Counterclockwise lang pag-igpit. Ayan. Ipitan natin ng cracks, pero lalagyan natin ng basahan para support ba.
Sa ating mabuti. Goods. Okay na. Ayan. Ano natin. Close. Okay na yan. Huwag masyadong mahigpit. Punasan natin. Ayan. Gumawa pala tayo ng pangmalakasang embudo. Embudo. Ano ng engine oil. Lagyan natin six liters. Hirap. six.
Seven. Forever. Ever. Deep inside. Papaandarin natin. Papaandarin natin. Three minutes, paandarin natin.